Magandang, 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 magandang tanghali po sa inyong lahat, mga ka-idol. Ayan, nandito kami ngayon sa Barangay Mabunga. Ayan, kung nagkataon lang na uh, ang ahon namin dito ay medyo, sabi lang iyong hapon na, na medyo malilom. Ah, siguro nakapunta pa kami dyan sa una-unahan na yan. Ay, napakaganda ng mga tanawin dito mga ka-idol. Ayan, o, oh, yan lugar na yan, oh. Ayun, oh, kaparangan talaga siya. Ito ang lugar ng Barangay Mabunga. Ayan, nahihingal pa ako. Ayan, ah, uh, yan lugar na yan. Balang araw mararating din namin yan. <laughs> Mararating din yan ng Four Marias. Ayan, hindi man bukas, hindi man sa isang araw o sa isang linggo. Ah, sisiguraduhin namin na yan ay maaabot namin. Ayan yung lugar na yan, ayan ay napupuntahan ng aming kapatid na isa ring vlogger, si R B R T V. Ayan, talaga nakarating siya doon sa pinakatuktok na yon. Yun yung may mga puno ng nyug na yan. Yan, yan pinakatuktok na yan. Abot niyan, abot, nakaabot siya dyan sa lugar na yan. Ayan, nabubulol na naman ako mga ka-idol. Ah, hindi ba napakaganda? Siguro ang sarap magmuni-muni doon sa lugar na yan. Ayan, ilang panahon din akong hindi nakapag uh, nakagawa ng mga content na ayan, sinasamahan ko ng mga uh, sabi lang ay boses. Kaya eto, medyo tayo ay para na naman tayo nitong <laughs> baduy na baduy na naman ating mga salita mga ka-idol. Ah, uh, alam nyo ba guys na itong may hukay din eh, are, itong may hukay na ito. Ah, ito daw ay nung una, parang dito daw yata nakahukay ng ng ginto. Ayan, siguro na-detect, na-detect nila na ah, may ginto dito, kaya ayan. Oh, napakalalim guys ng hukay dyan, nakakatakot siyang silipin. Dahil ako nahihilo ako sumilip sa ganyang mga malalalim na lugar. Ay talagang ako'y nahihilo tumingin. Kaya hindi natin masyadong ilalapit yung camera dahil ako ay ah, ah, mahiluhin kasi ako. Ah, pupunta tayo dito sa kabilang ito. Baka tayo may makita dito maganda pa rin.
Magandang tanawin. Ayan, iikot muna natin dito. Ayan, bahala magantay yung aking sinakyang habal-habal. Ah, andito na rin lang kami. Ay babawiin ko na. Kahit dalawang content lang o dalawang video ay tayo makapag-video man lang din eh. Para mabawi natin yung pagkalugi natin. Alam nyo ba guys na kami talagang nalugi dito ng pagpunta. Dahil may pipick upin talaga sana kami ditong uh, rambutan. Kaso nga, ayun, inilako na pala nung nagdala. Kaya kami ay sabi lang inalugi dito talaga ng pagpunta sa lugar na ito. Kaya dito na lang ako babawi ang mag uh, gumawa ng content. Ayan. Napakaganda naman nung isang puno na yun dun, oh. Para siyang, para siyang naghuhugis. Nakakatakot. <laughs> Naghugis, naghuhugis siya katatak, katatakutan. Para siyang yung mga puno sa mga uh, horror movie. Ayan. Talagang ako'y nalilibang tumingin dyan sa lugar na yan, oh. Ayan, muli ay tayo ay magpapaalam muna at mm, shout out na lang sa iyo, Idol D G M. Sa thank you, thank you sa suporta mo sa Four Marias. Uh, kay Idol William Rago, shout out sa iyo. Uh, thank you, thank you, thank you very much sa mga uh, sumusuporta sa Four Marias Vlogs. Uh, hindi ko man kayo isa-isahin. Uh, na taos puso ang pasasalamat namin sa uh, ginagawa niyong suporta sa amin mga ka-idol. Uh, labis-labis naming ipinagpapasalamat yun ng maraming marami sa inyo. Ayan yung aking sinasakyang <laughs> habal-habal. Ayan, sinusundo na ako. Ayan na sila, oh. Ayan na ang aking sinasakyan. Ayan, magandang magandang tanghali na lang sa inyo mga ka-idol. Ayan, bye-bye na. At andyan na yung aking motor na sinasakyan.